Hi guys! Na-miss nyo siguro to, no? Ang tagal kong walang unboxing haul sa inyo dahil sa mga scammer na ginagamit yung mga pictures ko na may selfie ako. Katulad niyan, magsi-selfie ako na andito yung delivery ko. Ginagamit ng scammer, iniiba yung caption na kunyari namigay sila ng grocery at ako yung isa sa nabigyan at nagpo-forex trade daw ako. Diyos ko, hindi po, okay? So, may mga nag-request na to, kahit paulit-ulit na mag-haul ako, gusto nilang nag-haul ako. So, i-share ko sa inyo yung delivery ko ngayon. 7 boxes yan from grocery. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Asan na yung isa? Basta 7. Ayun, 7 gin. Kaya isang box ng gin, box ng MP, tapos ito, tsaka ayun. So, wag na natin buksan yung alak. Buksan lang natin yung i-share ko sa inyo na kahit na maliit lang ang puhunan mo, pwedeng-pwede kang umorder kay grocery. Kahit na maliit lang yung bibilhin mo, pwede kang umorder kahit tingi lang. Ang total na nabayaran ko ay 13,581, pero 15,000 dapat ito. So, may naging out of stock yan. Unang-una, isang rim ng Mighty, Chesterfield Fortune, tiglilima lang ng Marlboro na blue, tsaka lights. Hindi kasi ito mabenta sa akin, so hindi ako nag-i-stock ng marami kasi baka magkabutlig-butlig yung may dot-dot yung yosi. Hindi siya maganda kasi kahit na original yung nabili mong yosi, kung luma naman, parang nagiging peke na yung lasa niya. So may nabili ako dito na may naka-promo. My God, na-miss ka ta! So buy 10, get 1. May ganito na po si grocery ha, hindi lang sa ibang supermarket. Order ako nito siguro apat to or dalawa. Ano te? Okay, so pang 12 pesos ito sa akin. Umorder din ako na itong Eden cheese. <laughs> Ito naka-box na Eden cheese, tsaka meron din keso. Pang pag konti yung budget, konti yung budget ito, pag may budget ito, same lang naman sila na cheese eh. 'Di ba? Tapos, hindi lang Birds Tree ang may pa-promo kay grocery. Meron ding swak. Buy 10, get 1 free. So, 13 pesos ang benta ko nito. Ibig sabihin, meron ako additional na kitang 13 pesos. Dito naman, additional na 12 pesos. Dito pa lang, 25 pesos na yung dagdag sa kita natin. Okay? So, madami yan. Tsaka, order ako ng 555 tuna. And yung mga ganitong ano, pouches. May naka-promo din to, kaya lang out of stock. So, ito na lang yung mga pinag-o-order ko. Okay? So, next box tayo. Sa mga alak at yosi, guys. Sa mga alak, kay grocery ako talaga number 1 na nag-order. Order man ako sa iba kapag may promo lang. Mga naka-promo. Ha?
Fudgee Barr. Chocolate o yung green? Okay, so, tsaka umorder ako ng bulak. Additional lang kasi paubos na yung ano, pang 8 pesos ito sa akin. Tsaka umorder ako ng maraming toothbrush. Ayan. Alam niyo kung bakit? Ano? Ngayon na nagba-vlog pa ako.
Sahod namin. Maraming sahod namin.
Mamaya, alis pa ako. May nantay lang delivery.
Umalis pa kami, pre. Ako, umalis kami, pre. Ah, dun! Sirain natin to. Bigyan mo naman sa akin ng mga ano mo, parang
Ano?
Tayo nag-umpisa.
Nako. Kung ikaw siguro yun ako, hindi pa tapos yan hanggang ngayon.
Huwag mong siguruhin yung tao.
Oo, pintuan nga lang eh. Mga welding, naku po. Pinagsasabi mo.
Yung naglumaan lang.
Ano, wala nga. Anong gagawin ko? Wala.
Di ba, boy? Huwag ka magalit.
Hindi ako nagagalit.
Parang nagagalit ka na sa tono mo yan eh.
Ano ba ang kulit-kulit mo ah?
Nagba-vlog ka ba?
Hindi.
Vlog mo para mag-trending tayo.
Diyos ko. Matulog ka din sa inyo. Sakit pala ulo mo eh.
Hindi, hindi, hindi sa tulog, Bon. Ano talaga tayo, hindi natutulog?
Sabi mo masakit ang ulo mo, itulog mo.
Hindi sa tulog to. Nauntog ako. Tapos pala, putang.
Umuwi ka doon sa inyo ah, ingay-ingay mo.
Bakit? Gusto lang kitang kausapin. Ayaw mo ba akong kausap, Bon?
Ayoko.
Putang inang yan. Sige. Wala ngayon, hindi na tayo mag-usap.
Ano?
Pangit mo kausap?
Bakit ka babalik? Buwisit ka. Alis ka na nga, magba-vlog ako.
Mag-vlog tayo. Ito, suggest. Magbaon mo, bakal. May sobrang mga bakal dyan, di ba?
Anong bakal pinoste?
Ito, ito, ito. May sobrang bakal dyan, di ba? Ano gagawin mo?
Saan pinoste yung bakal?
May sobrang bakal dyan yung dulo.
O ngayon,
Saan mo itayo?
Para?
Kasi ibabaon mo lang dyan sa semento para hindi mabulok. Wala. Ano gagawin mo sa bakal dyan? Palo.
Idol, ang kulit itong ano mo, kapitbahay mo, ang ingay.
Ano kailangan mo na?
Ano bibilin?
Sakto ba yung pera mo?
Bakit kung kulang, dadagdagan mo?
Yes.
Sus. Kaluyan kas Ginoo ba ito?
Kulang. Ano ako? Bakit kausap? Ano, pinakausap ko na nga siya.
Ano na?
Pinakausap. Hindi, maghiwalay na tayo mga anak ng ganyan.
Muka pa di mo eh. Idol, ano bili mo, idol?
Diba?
Huwag na, maiipit ka dyan. Oh.
Ah, sukli. So, to be continued tayo. 'Di ba, binahaan kami yung bagyong Karina. After nung baha, yung mga toothbrush ko dito ay naubos. Kaya bumili ako ng madami. Ayan. Iba't ibang klase yan para may pagpilian sila. May mumurahing Colgate na toothbrush at meron ding mahal. Yan. Meron pa akong mga natira pang bata kasi yung mga pang matanda, naubos talaga siya, guys. Kasi syempre, 'di ba, isipin mo ba naman na iligtas pa yung toothbrush mo kung nabahaan ka, ano ba unahin mong iligtas? Dito na naman nangungul. Ano na naman? Yan. So, napakadami natin toothbrush. Bili na kayo. Ito, maganda to, soft. Ayan, buy one, get one. Ay, grocery lang yan, ah.
Buy two.
Samok ni Moy. Awa ra gud ya. Istorbo kay ka. Syempre, kung meron tayong toothbrush, meron din tayong Toothpaste.
Colgate.
Mali ka dyan. <laughs> Toothpaste, ay iba't ibang flavor yan, oh.
Siyempre, hindi naman darating yan dito kung wala kang
Ano?
Money.
Pera. <laughs> Ayan, so umorder tayo ng madaming ano. Umorder din ako ng Close Up.
Oo, umorder din ako ng Close Away.
Tsaka, ito, Tender Care. So, may naghanap nito. Pero konti lang, di kasi ito masyado mabenta. Tsaka, itong Johnson, naka buy 5, get 1 free.
Magkano yan?
Next tayo.
Ano yun?
Magkano yun? Okay, so sa food naman tayo, ah. Food. Nung kanina, yung box niya ay pang non-food. So, ito yung ibang in-order ko na swak, oh. Buy 10, get 1 free. Diba? Yan. Ang dami ko in-order nito. Ay, kita mo yan sa grocery app. Tapos, itong Chowi Choco, tigda 2 piso yan sa akin. Frutos, yung mga ganito, piso isa. Ayan, nandito pa yung ibang ano, in-order ko. Yan. And ito. Kasi Skyflakes, alam nyo ba, kahit maliit yung Skyflakes compare dun sa Magic Flakes, iba pa rin yung lasa ng Skyflakes. Ito yung palagi yung nabebenta kahit may Magic Flakes at saka yung, ano ba to, yung isa, yung Rebisco Crackers, mas gusto nila to. And papabor ako doon kasi kahit ako, Skyflakes din, parang masarap talaga yung lasa niya. Yan, pang 8 pesos yun, mga biscuit ko ito, 8 pesos. Yan, dito pa yung iba. Dinamihan ko na to, guys, kasi kailan ba to? Kanina tinignan ko. Ang expiration niya ay next year pa. So, pag may promo kasi, hindi siya palaging may naka-promo, di ba? Hanggat matagal na expiration, mabenta siya sa'yo at may budget ka naman, bumili ka na ng madami. Kasi pag may promo, lalo na yung mga wholesaler, yan talagang, syempre may madami silang budget eh. Marami silang pera pang stocks. So, mas malaki ang kikitain nila kasi yung ibang wholesaler, kinukuha nila yung free. Pero yung iba naman, binebenta nila, di ba? Para mas tangkilikin din sila ng mga customer nila na retailer kasi meron silang binebentang may mga naka-promo.
Ayun. Ito Tiger, 8 pesos. Ito bago to kay grocery ha. Ang Presto Chocolate. Meron sila yung green, yung peanut. Ito bago lang to. New items. It's Green Choco na twin, 15 pesos. Umorder din ako ng ganito. New items din to kay grocery. And kunin natin to isang box. Medyo mabigat. Okay. Tignan nyo yung gunting ko. Mapurol na, tsaka basag pa. Sobrang tagal na nito sa akin. Dami kasing gunting, kung ano pa yung sira, yun pa yung naiwan. Ewan ko ba, minsan tatlo ang gunting na nandito. Pero yung naiwan yung sira. So, yan. Meron tayong Alaska. Ito pampalaman to, tsaka pang ano, pinapapak to, 8 pesos ang bentahan ko niyan. Ito, order ako dalawang dosena. Dito pa pala, ang dami ko palang order ng ganito. Ayan. Tsaka, ito buttercream, tag 8 pesos. Tapos Nips, 6 pesos to. So, meron na silang milk chocolate. Wala pa lang sila ng orange. And, andito yung isa pang Frutos. Mga chichirya na itong nandito. Tsaka, kaya pala siya mabigat. Nandito pala yung GSM litro na mojito. Apat lang yung binili ko nito kasi ang mabenta nito yung long neck, yung 750 ml. Pero may naghahanap din kaya kumukuha ko kahit papaano. Ang bentahan ko niyan ay 185. Okay, so yun yung mga bago na gusto kong i-share kay Grocery. Meron na silang mga new items. Yung ganito new items nila to, bago to sa app. At meron silang, ito, bago din to. Tsaka may mga pa-promo. Ano pa, te? Yan lang. 132. 80. Ayan. Meron silang mga, saan na ba ako? Meron silang mga ganitong kape. So, may tanong kayo, comment lang kayo dyan sa baba. Follow nyo ako, Yvonne Bautista, sa Facebook page. Tsaka mag-join kayo sa Samahang Super Tindera. And kung wala pa kayong grocery app, mag-download kayo gamit ang referral link ko. May 50 pesos Grow Coins kayo once maging successful ang first order ninyo.